Ano? Ha? Nasaan na? Dali.
Ano may laman?
Saan?
Ay, ano? Ako.
Ay, oo. Ay, Diyos ko. Video, video.
Supot, supot, supot.
Ay, vlog, vlog, vlog.
Kasama daw po ako sa vlog.
Oh, masubsob ka naman dyan.
Ay, ano ba ito? Ay, L. L. Ah, kasi ta. Kasi tita, dapat.
L three. L three thousand. Bastos na
Ba, mag-vlog kayo dyan.
Brownie.
Saan yan galing? Saan ang punta?
Oh no.
Parang galing pagkatanawan niya.
Pakatanawan na daw ho. Gasukat daw sila ng kalsada ata.
Ah, parang nakakadaan dyan. Nasaan ang mga tao?
Wala na po, nailabas na po ng lahat. Yun na po ang driver.
Ah,
Ano ba?
ito?
Yung driver, yun ay sa unahan.
Ayo.
Mahigit na hugot, hindi naipit.
Ah, ah. Ah.
Ang layo ng ano, gasgasan, mula dun, oh.
Ha?
Mula dun ang pinaggasgasan.
Baka bumangking.
Hindi. Mabilis, takbo. Mabilis.
Ay, natulo ang diesel. Natulo ang diesel.
Ay, kanina kuya, hindi may tayo. Ay, naus-us.
Ha?
Napigit namin tayo ay.
Kailangan ito N O I.
Nandun na yung driver sa loob.
Taga saan daw ito?
Cellphone. Taga ano pa daw yun ay.
D P W H daw po yan.
Trabaho sa D P.
Ah.
Pabalik na daw sila ng Catanauan eh.
Isa po. Andiyan lang yun. Diyan sa ano, nakita ko yan kanina eh. Hindi, isa na. Andiyan lang yun sa ilalim ba?
Ayan oh, tumba ito ay ano.
Dito bumili.
Ay, street light tumba.
Wala ho, talsik, pati ang ano. O ko lang kung may bumbilya pa ito.
Talsik.
Parang ito bago eh.
Matindi din ito. Binabasag eh.
Wala yung rin.
Hmm?
Wala, wala, wala siya yan, wala.
Ang aso oh. Natulo ang diesel. Ayan, tikangkang.
Pinauran na lang.
Yeah, rescue na yan.
Rescue, rescue. Ito na rescue.
Patigil mo yan, ano? Yung ba? Ay, hindi yata kasya.
Rescue, police. Ah, police.
Kaya po ng parilis.
Police.
Pulis pero
Kala ko rescue. Dumating na ang patrol. Ayan. Meron po na aksidente na naman.
Kap, magandang gabi po.
Gandang gabi po.
May kabanggaan po kaya?
Wala po.
Paano kaya? Eh, parang kapagbadan.
Ay, naku.
Napapaghalata eh.
Alam na. May pa-vlog daw.
Yun, yun, yun ang mapaghalata ko.
Oh, anong sabi mo?
Kaya nga ito.
<laughs> Ano?
Napaghalata ang Marites, oh.
<laughs> Ito, Marites ang ahos, oh. <laughs> Nakikipag-vlog na.
Sir, ay, pulis pala rin, sir.
Ayan na ambulansya. Ayan, dumating na ambulansya.
Chismosuan, chismosa, walang tsinelas.
Dumating na mga pulis at saka yung ambulansya. Dito sa naaksidente sa Ahos.
Ilan sakay?
Ang dami pala.
Pito yata po, sabi nila.
Wala bumangga, walang bilanggaan.
Parang nainumin.
Wala, sir, wala po.
Ano?
Nagsarili lang po.
May red horse doon, oh. Ano?
May pitong barandilya, oh.
Ano ito ay? Puting ito. Natanggal na ang kunay, oh.
Kaya nga hindi ako naimik at baka tanungin ay.
Ay, vlog mo daw po rin.
Ha?
Pare daw po yan, vlog mo.
Ay, hindi. Kaya hindi ako naimik. Walang tanungan.
Ay, bumangga pala din eh, oh.
Oo.
Ah, sabi, kung yun ay nagtuloy-tuloy din eh.
Ayan, oh, yupit eh. Ah, sumadsad pala.
Lalo na yan kung din eh.
Eh, akala ko talaga ang bahay, hindi Ate Bibi.
Parang naka, nakainom yata.
Hmm.
Nakainom.
Ito sana
May dala, may dala
Talab. Ha?
matutumbok pala niya, no?
man dito Red Horse.
Talab.
Oo.
May dala man dito Red Horse.
Ayun, oh. Nanabog na.
Aba, bunga.
Nagulat ako sa Alin?
Red horse.
Akala ko talaga bahay, nasa bataan.
Hmm.
Sa
Wala nang control yan, gawa ng kurbada eh.
Kurbada.
Kaya ko eh,
Ako, buti nga nakalabas agad ako dito nung pagtaob.
Wala lang talaga ng control.
Nakuha niyo na kuya? Nakuha niyo na po yung cellphone?
Naipit pa ako ng mga...
Oo.
Naipit, naipit pa ako ng mga instrument ko sa bato.
Ay, lumipad nga ako dito sa palabas, oh. Buti hindi.
Buti wala nagrabihan.
Yung driver namin naipit yung ulo, yung ulo niya kanina, yung ulo naiangat agad namin.
Ah, naipit ito?
Oh, yung pagkaangat nito kanina, oh.
Oo.
Inangat namin yan kanina eh.
Ah. At nakasingit yung ulo?
Hmm, hindi na makalis yung driver doon.
Ah.
Eh, pinilit-pilit na namin eh. Inangat, sinubukan namin para umangat yan ng kaunti.
Oo, may tama din ako sa likod, may gasgas ako eh, kaso may
Ang dami ay
Dito. Bigay ba sa kanila?
Kinuha yung susi? <clears throat>
Doon pa yata yan, oh.
Hmm.
Doon doon sa kurbada na eh.
Mauna ako, nila-edit pa ako. <laughs> Edit muna ako. <laughs>